Samantala, papalawigin pa ng Land Transportation Office ng isang taon ang bisa ng driver's license ng mga motoristang apektado ng temporary restraining order ng korte. Nag-ugat yan sa reklamo ng isang plastic company sa Quezon City Regional Trial Court na na-disqualify sa bidding. Pumalag ang kumpanya sa paratang ng LTO na delayed sila sa serbisyo. Dahil dito, hindi makakapag-release ang mga ahensya o ang ahensya ng mga driver's license. Kaya giit ng mga mambabatas na palawigin ang bisa ng mga driver's license. Bagay na sinang-ayunan naman mismo ni LTO Chief Vigor Mendoza nang humarap ito sa budget hearing ng Kamara.
So I'd like to confirm with the LTO that they will agree with the committee and some members to go ahead and allow 1 year renewal of those driver's licenses that cannot be renewed at this point because of the pending case. Can I confirm that with the LTO ASEC Mendoza?
Yes, Mr. Chair, we confirm the 1-year extension.
Thank you so much. I hope Secretary Bautista will hear about this good news. I think it's good for the public.